Hi guys! Gawa tayo ng ginataang saging.
Hawakan niyo.
Tawag sa amin ay pinakro. Ayan, manibalang na to. Dapat hilaw na saging, pero pwede na rin itong manibalang. Lalagyan natin ng <laughs> gata.
Ay,
Ayan. <laughs> Gawa tayo ng pinakro or ginataang saging. Okay na itong malaki na itong hiwa na to, no?
alin?
Gusto mo ba lumabas, Mimi?
Ganito. Ganito ang hiwa.
Ina, nandiyan ba sa'yo yung pabango na bilog?
Ang bili namin
Na ano?
ng saging ay 35 ang kilo.
Yung pang ano yung sa damit eh. Sa akin, oh, ay,
35 ang kilo dito sa
Ang
bigay ni Angel.
Manila.
pabango na nasa akin yung bigay ni ate. Yung galing kay...
Rosalie, ay, yung binigay ko. Andun yung kay Kuya, kinuha ni Kuya yun. Kaya,
Yan. Medyo hinog na. Pinakro ang tawag dito sa Bicol. Saging na saba. Ayan. Binalatan ko, hiniwa ko ng ganito. Tapos, pakuluan muna natin sa pangalawang gata. Saka natin lalagyan ng unang gata. Lagyan natin ng asin at sugar mamaya. So, ngayon, pakuluan muna natin dito sa pangalawang gata. Wait. Lagyan natin ng pangalawang gata. Ayun. Tapos, pakuluan natin. Guys, lagyan na natin ng unang gata, guys. Ayun. Ubusin natin to, guys, para masarap. Ayan, guys, nilagyan na natin ng kakang gata or unang gata. Nilagyan ko na rin yan ng salt kanina. So, lagyan naman natin ngayon ng sugar. Tsaka pakuluan hanggang kumonti ang sabaw, guys. Guys, nilagyan na natin ng sugar. Pakuluan natin hanggang kumonti ang sabaw, guys. Ayan, takpan natin, guys. Ayan na, guys. Konti na lang ang sabaw. Ayun, oh. Haluin natin. Baka magtutong na dyan.
Haluin natin guys. Sarap ng sabaw oh. Oh, haluin natin. Guys, luto ng ating pinakro or ginataang saging.